Kaning naunga? Kaning naunga? Kagwapo ani. Mupili lang ang anang mga maestra og OFW og mga kasambahay. Nako, sus. Maluoy ta. Mamili po taon ko, guys, oy. Dili po ko anang mga maestra. Sus, napuno na sa utang. Grabe na, utang na na, nag-una na na, guys. Kanang mga preanang OFW, dili sad ko ana, guys. So wa pa naka-abroad, guys. Ang utang na diri sa kuan, 40 na nang dakuha. So, labi na ng mga kanang mga kasambahay, nako. Samot pasmo ta na. Ang mas gusto na kong asawa pohon, guys. Kay pareha ng abogada. Engineer nga babae. Kay dagko man sila sweldo. Tanan akong gusto, makuha na ko, guys. Kay dagko man sila mga sweldo. Like for example ng mga kuan, di na ko anang mga maestra ug mga OFW. Labi na mga kasambahay lagi. Di gid ko. Bahala na, guys. Basta gang ako ang gusto kanang mga dagko kay sweldo. Kaning naunga? Kaning naunga? Kagwapo ani. Mupili lang ang anang mga maestra og OFW ug mga kasambahay. Nako, sus. Maluoy ta.